Paano nga ba natin gawing kamukha yung na-generate nating video mula doon sa PixVerse AI o doon sa Meta AI? Dahil kung mapapansin natin, yung mga AI pictures natin na pinagawa nating video ay nagbabago rin yung mukha kapag gumalaw na ito. Kung paano ito gawin, panoorin nyo lamang ito. Dito sa Google, isearch lang po natin dito ang AI Face Swap. Ayan, ito po siya guys, AI Face Swap IO. Pindutin po natin ito. And dito po, scroll up po natin. Pindutin natin itong video face swap. Then, scroll up po natin. So, may steps po dito na nakalagay. Pindutin po natin itong drop click to upload. I-upload natin yung na-generate nating video kung saan na hindi natin kamukha at gusto nating maging kamukha. Like for example po itong na-generate kong video na ito sa Meta AI. So ito po kasi ay AI picture, so hindi ko talaga siya kamukha. So pipindutin po natin, pindutin po ang done. Dito sa upload a face image, pindutin natin itong drop click to upload. Then i-upload na po natin yung totoong picture natin, yung selfie lang po, yung malapit po yung mukha nyo doon sa camera. Pindutin lang po natin yung totoong picture natin, then pindutin po natin ang done. Scroll up po natin, pindutin po natin itong render. So, hintayin po natin. At ito na po yung na-generate. Para ma-download po natin, pindutin lamang po natin ito. And file downloaded na po, ibig sabihin, napunta na po yan sa ating gallery. Dun sa mga naghahanap kung saan pumupunta yung kanilang nada-download, dahil yung iba ay hindi nila alam, dito po sa inyong gallery or album, iselect nyo po itong album. Then, may makikita po kayo dyan na videos. Pwedeng makita nyo dito sa recent, pwede rin po dito sa videos. So, sa akin dito po siya napunta sa videos. Pindutin po natin. Pindutin po natin para makita natin. Yan lang, follow and share for more tips and tutorials.